Hello mga palangga, tingnan mo yung itong floor na to. Akala mo kalabasa. Pero ang tawag daw nito ay datura? Datura? Dature? Ano, basta itanong ko na lang sa biyenan ko. Ang ganda niya mga palangga, oh. Tingnan mo pag hindi pa siya, pag close pa siya, ganyan. Pag close. Bueno, ganito muna siya. Para siyang okra. O, di ba? Okra. Tapos, ah, nagiging ganito. Pagkatapos, ang galing, oh. Naging ganyan. Tapos, pag malapit na siyang bumuka, nagiging ganito na. Parang dilaw muna. Nagiging dilaw. Tapos, nag-iiba yung kulay niya pag medyo bumuka na siya ng konti at nagiging ganito ng itsura. Tapos, pag lumaki na talaga ng sobra, na floor na talaga, yung ano na talaga siya, ganyan na. Akala mo ano ng kalabasa. <laughs> Pero ang ganda. Ano daw itong mga palangga? Venenosa. Ibig sabihin, poisonous itong halaman na to. Kaya ito, in-order to. Hindi to binibenta basta-basta. Kung gusto mo tong halaman na to, mag-order, sadyain mo talagang i-order. Kasi dito sa may mga alagang mga, mga ano, aso na mahilig sa halaman o jukse o uh, yung mga alaga mo sa hardin na mahilig mag magkain ng mga dahon-dahon. Hindi to pwede itanim sa hardin kasi mamamatay. Mapopoisonos sila. Di ba? Ang cute. Ang cute niya. Oh, kakaiba. Kala mo okra, tas naging ano. Sus. Ayan lang. Marami pa yan siya ditong mga ano, mga halaman. Mahilig kasi yung biyanan ko sa mga halaman. Kaya lagi kong binibideo pag meron siyang mga bagong ganap na mga flowers. O, tingnan mo ang hardin niya mga palangga. Tingnan mo yung hard, ito ano yan, garage. Yan o. Hardin niya to. Hmm? Hmm? Ito yung bahay nila. Sobrang laki ng garden. Pero wala silang hardinero mga palangga. Ang hardinero nila yung anak ko tsaka yung, <laughs> yung binan ko lalaki. Yun ang naglilinis dito sa terasa. Pero ang dami niyang, ang dami niyang nililinisan. Tingnan mo. Meron pa siya ditong pimientos, oh. Hmm. <laughs> Sili. Sili, ang lalaki, oh. Ang laki ng bunga. Tatanggalin niya ito mamaya kasi, oh, hinog na, eh. Oh, di ba?
Meron siya mga cactus. Ang daming mga cactus yan, mga cactus yan. Yan. Pag primavera, ang ganda nito. Oh, yan yung tinanggal na na palmera. one thousand binayad, walang hiya. Hmm. Marami siyang flowers. Alaga, siya lang nag-alaga nito. Oh, may mga margarita pa dyan. Ito, ganito kalapad ang kanyang hardin, mga palangga. Yan, oh. Hmm. Yan. Yan, ayan, ayan, ayan. Hmm, diba? Bahay nila. Dalawa silang naka... Hola, amor! Napaiyak ka ni Uncle? Ha? Napaiyak ka? Huwag mo na kasi sugsugon, Junior! Ano ba yan? Kawawa naman ang mukha niyan, ay!
Mio, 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 mio.
Kuya. Diba? Cabal? ¿Qué?
Creo que a la parada.
<laughs> Creo que no la parada, dice.
Eso creo, eso creo.
Nandun na nga, umikot na nga yun. Salubungin na lang natin banda doon dito sa kaliwa, day. Oo.
No, no, tranquilo, ya he pillado la...
A ver, vamos a ver.
Dapat ano yan, natara dito, Pilipinas, ano na yan dapat para ma para ma-recognize kung kaninong ano yun, di ba? Para ma-recognize kung ano, kung saan
Ano, dito naman to. Dito naman to. Wala pa sa akin. Ha? Dito naman to. Ah.
Akala mo na, akala mo na. No, magkasundo kami. Sa, kasi dapat organize yan, Pilipinas, ganyan. Eh sabi ko, parang nagwiwilga lang, sabi niya, oo nga.
Ayun na, sila nga ang sasayaw. Wait. Alate.
O, doon kayo sa likod nila.
Ano, against the light?
Ikerchu!
Nine. Nine na naman, nine na naman. Ano ba talaga?
Hindi naman ganun.
Ano na-diretso si Jello?
Yan talaga yung uniform niya dong sa guarderia?
Wala si Junior.
Kael! Ito wala, parang wala to sa kanya ang ano eh, ang, ang guarderia eh.
Hindi ano.
Itong isa para may risaka pa sa party.
Dumaan siguro sa ano.
<laughs>
Dumaan sa...
Parang, parang kakatapos lang. <laughs> Itsura mo parang kakatapos lang. <laughs> Ayan, magpipinsan ay. Si, si ano, si, si Kambal, si Jello, si Monica. Si! ¿Por qué? Saan? Klaro, naulan man ang eh.
Saan? Itong dalawa. Puro gagmay. Gagmay yata yan. Ha?
<laughs> ¿Qué merienda es eso? Ah, cookies?
Mami, así está mi nina.
Wala.
Mahal na.
<laughs> Ay, ang dalawang marites ay. Ay, hindi dito mo lang yung dalawang.
Hindi pa tapos. Galing na bar.
Ang dalawang marites, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos ang ano nila, kwentuhan. Hmm. Hanggang party pa yan.
Ay, Diyos ko. No, kami.
Vamos. Ano namin sa inyo ah?
Na, oh, sige na dong. Oh.
Okay na.
Agor.
Adios.
<laughs>
Uy, reklamo eh. Eh, kayo. Kung sabi ka reklamo eh.
Tarong talaga nito, oh. Uje! Uje! <laughs> Ay, nag-smile, nag-smile. <laughs> Inalis naman ni Kambal. Yan, yan, yan. Yan. Kita-kita dito. Akala mo ano eh, hideout eh. Diyos ko po. <laughs> Nag-vlog na naman to. <laughs> Allergy sa mga ano, sa camera to. <laughs> Aray ko.
Eh ano, iusap ko na yung sayaw niya ko no, Aber.
Ulitin, ulitin na yung sayaw kagabi, yung
Nahindo.
Ay, basta
silos.
Ulit nga daw. Aber, sig hubog.
Wala, wala na yung reputation.
Ay, basig hubog.
Yun na yun.
Basig hubog lang yun, basig hubog lang yun.
Wala, wala to i, ano ha, alcohol, alcohol.